So, what is up mga pre? Siyempre, kahit umuulan yan, ha, bumabagyo dito sa Taiwan. Tama kayo sa nakikita nyo. Ngayon, magdi-D I Y tayo ng paano magpalit ng uh, switch. Yung papatay na, pwede nyong i-turn off yung inyong mga ilaw dito sa stock na Force dito sa mga nasa Taiwan. Ayan, kung nagbabalak kayo na magpalit at hindi nyo alam kung paano, syempre, nasa tamang video kayo, di ba? Yan, so magpapalit tayo ng switch dun sa Force. Magkakaroon tayo ng hazard at saka patayan ng headlight. Yan, diba? O, so ano pa hinihintay natin? Let's do it. Pero ito mga pre, kailangan natin tanggalin siyempre yung fairings niya. Tanggalin natin to lahat. Yan, hanggang doon sa may side skirt. So ano pa hinihintay natin? Palitan natin, no? Let's go, let's go! So, eto na mga pre. Ayan, nabuksan na natin, nabalatan na natin. Ayan. So, ito, need natin itong tanggalin itong may relay. Kasi dito natin i-connecta yung isa. Eto. Ayan, yung mahaba na yan. Yan, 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 yan. Diyan natin i-connect. So, dito sa ano naman natin, dito sa taas, ang tatanggalin natin, itong red. Yan. Tapos, eto. Eto, itong sa accessory, itong mga switch niya doon sa kabila. Eto kasi yung sa ano niya, sa mga flasher, flasher, tsaka yung high and low. Ito, nandito siya. So, tara na, let's go. So, ito siya. I-connect na natin. Ito yung sa may start. Starting. Connect. Parang titestingin muna natin bago natin ikabit tong mismong uh, switch doon para sure ball tayo na maayos at gumagana. Yan. So, next. Ito. Yan. Let's connect. Ngayon, ito na may i-connect natin dyan. Yan. Connect din natin doon sa isa. And then, ito. Dito. Tapos, ito na mga pre. Dito naman to. Tara.
Eto. Tanggalin lang natin to mga pre. Tapos mga pre, dukutin lang natin tong dalawa. Eto, yung pinagdikit na yan. Tapos putulin lang natin. Tapos make sure lang natin na ano mga pre, lagyan natin ng electrical tape or ganito. Kung meron kayong ganito, yung uh, shrinkable tube. Rubber tube yan. Putol lang kayo maliit. Dalawa. Yan. Tapos lagay nyo lang. Balik nyo lang sa loob para hindi siya messy tignan. Yan. Balik nyo dyan. Connect lang natin. Yan. Yan, let's go. Testingin natin. Pre, check muna lahat kung okay na. I-connect lahat. Check natin. Switch on. Ang titestingin natin dito kung mapapatay natin yung kanyang ilaw. Yan. Paandar. So dito na yung paandar natin dahil tinanggal na natin yung power doon. Ito na siya. So kailangan natin ipreno. <laughs> Sorry naman, one hand lang tayo. Ayan. Preno, start. Ayan, nag-start. So tingnan natin yung ating ilaw. So, ah, hazard muna, hazard. Ayan, makikita nyo, dalawa. Sa likod, ayan, dalawa pre. Ayos, okay. Ayun naman, try natin yung hazard. Check natin yung park light. Yun, yung kanyang park light mga pre. And then, headlight. Ayos. Ngayon, yung headlight, tignan naman natin kung nagana yung ating switch doon. Sa high, high beam. Yan, one eye pa lang yung ating ano, ah, headlight. Sa susunod, gawa natin ng L E D to. Yung dalawang magsasabay. High and low. High and low. Tapos yung passing light. Ayan, yung high, high, high beam niya. Passing light. Gumagana lahat. Ayan. Flasher, kaliwa, kanan. Ayan. So, nag-iiba-iba yung bilis ng flasher natin, no? Kasi uh, aftermarket na siya. Ayan. Yun, no?
Yan. So ayos. Syempre, busina. All goods, pre. Patay natin yung headlight. Patay natin yung park light. Yon. So ayos mga pre. Tayo na natin. So ito naman mga pre, itong pagtanggal dito, hindi to basta-basta. Ah, kailangan nyo munang luwagan yung dito sa may throttle body nyo. Yan o. Yan. Kasi dalawang kable to eh. Hindi mo mapapaluwag yung isa at hindi mo matatanggal doon sa kable niya. So ito. Tanggalin nyo dito. Luwagan nyo lang to. Tanggalin nyo yung mga screw. Yan, sana makita nyo dyan. Yan. Tapos ito, gaganituhin nyo lang to mga pre. Yan, oh. Iwas nyo lang, pag ganyan lang. Yan, ganyan lang. Kita nyo? Kasi naka-angkla yan dyan eh. Tanggalin nyo lang, pag ganyan. Mababaklas nyo na to. O tara, baklasin natin. Eto siya mga pre, oh. Yan, sinasabi ko sa inyo yan. Nagkukontrahan kasi yan. Ngayon, pag di mo tinanggal doon, tinan nyo yung galaw niya. Ayan oh, magalaw yan. So pag di mo tinanggal doon pre, hindi mo matatanggal to. Kasi need mo tong iganito eh. Ayan oh. Need mong idulo-dulo yan. Ah, ngayon, yung pagtanggal nito, ganito lang. Yan oh. Yan. Kita ba? Yan, yan. Kailangan mo i-slide. Ah, yan. Kailangan mo kasi ganyan pre oh. Itatapat mo muna sa butas bago ma-slide palabas. Yan. <clears throat> Ito pre, meron tayong ano, ah, meron tayong diniskartehan, no. Ito. Yan, itong bracket na yan. Kita nyo? Ayun, no. Pinalakihan natin yung butas. Yan. So yan mga pre, medyo kwan, hindi siya salpak dito. Mas makitid yung pagitan ng butas nito kaysa dun sa stock. Yung stock medyo maluwag. Pero sa iba naman pwede eh. Yan. Etong nabilihan ko kasi, uh, ngayon lang ako bumili ng ganito dito. Yung nabilihan ko. Medyo mura kasi yun eh. <laughs> So yan, pag makabili kayo ng ganito, ang gagawin nyo lang talagang kung wala kayong ano, uh, grinder na pabilog, yung ganito. Eto. Ayan, so binanatan ko yan dito mga pre. Yan.
Yan. Dito gagawin nyo, ah, uh, diskarte kayo ng kikil. Pwede yon kahit yung mga kikil na pabilog. Ah, uh, tiis lang ba? <laughs> Yan oh. Yan. Kasi hindi siya kakapit dyan, pre. Ito, itong bakal, malala yung butas niya eh. Galing dun sa stock. At ito pa pala mga pre, no? Itong ano kasi natin, ito. Yan. Itong throttle cable natin dito sa may throttle body. Ito, yung stock niya nandito sa likod yan. Pansin niyo nakaangkla itong bakal na to. Connected siya dito yan, isang buo yan. Nasa likod yan. Ngayon, itong kinabit kasi natin, mas mahaba yan. Ayan, mapapansin nyo, ito. Mas humaba, so mas hinila niya yung cable doon. So, yan. Hindi yan sasalpak dyan. Magiging sobrang higpit ng inyong uh, throttle grip. Yan. So, ito, in-install, installin nyo dito sa harapan na. Yan. Pag ganyan yung inyong bolt, yung alin sa kabila. Yan. So, ang style na ito, kabit nyo muna yung sa baba, yung bolt. And then, tsaka nyo i-hook. Kasi hook lang yun eh. Parang letter U lang yun, yung sa baba. Tapos ito, bilog to. So, i-hook, i-lock nyo muna doon yung, hindi, wag nyo i-lock masyado. Basta, uh, naka, nakasalpak yung bolt. Tapos ito, sunod nyo na to, pangalawa. Then, tsaka nyo nahigpitan. So, ganun lang. Yan, all goods na tayo. Ayan na yung gawa natin mga pre. So, ayan. Pandarin na natin. Let's go. Ayan na yung cable natin, oh. Switch. Start natin. Yun, oh. Ayan. Wala na siyang ano, mga pre. Wala nang ilaw. Yan. Pre sa puwet. Ngayon, switch natin yung park light. Park light. Yan, yung park light niya. Yan. Park light. Siyempre, tail light. O, ngayon, yung ilaw natin. Yan, low. Tapos high. High, low, high, low. Passing. Ayan, passing. Patayin natin. Patayin natin yung passing. Passing. Tapos, naka-park light yan. Patayin natin yung park light. Passing. Ayun. So, ayun na mga pre. Goods na.
Ayan, so sa mga gustong mag-D I Y ng pagpapalit ng switch ng mga ganito para may patay ng ilaw, hazard, ganyan. Ganun yung gagawin nyo ha. <laughs> Medyo komplikado lang. Pero kaya naman, kaya naman mga pre. Kaya nyo yan. Yung pagliliha dun sa may bracket dun sa may switch, kikil lang, kahit kikil okay na yun. Bili kayo ng kikil dyan sa mga ano, pangkikil. Pwede na, tiisin nyo lang. So, ganun. Or may mahanap tayong ano, bilihan ng switch na meron na silang ma- maiksi na bracket. So, ayun lang. So, update ko lang lang kayo. Chat nyo na lang o mag-message na lang kayo sa akin pagka gusto nyo. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.